Yan, so guys, what's up? And isasama namin kayo sa gala namin ni Mama and bumili nga po kami nitong, I don't know yung tawag dyan, pork broccoli ba yan? And of course, ayan, barbecue, yung paboritong kainin ni Mama, yung nasa may itaas niya yan. Ayan, there you go. And meron din akong in-order na inumin. At saka meron silang free na drinks. Ayun nga po yung inumin na sinasabi ko sa inyo, yung sa may Edna's, yung kanilang uh, coffee, iced coffee nila, which is sobrang grabe yung lasa niyan. I mean, hindi ka makakatulog. Matapang kasi siya. Pero yun na nga, itsura ko mukha akong ewan, di ba? Ang pangit ng anggulo. <laughs> Pero yun na. Bumili din kami sa Ina. Ina ba? Tama ba? Ina, ayan. Ang tawag niya dyan is Yema Cake, kung hindi ako nagkakamali. Yan yung Ina Sweet Treats. Ayan, na makikita nyo rin sa may S M MEGACENTER, Cabanatuan City. And uh, I think mga seventy-five pesos or seventy pesos, mga ganun lang yan. So murang-mura lang din yung sa may uh, Inas. And medyo malaki na rin siya. Ayan, as you can see, diba, medyo malaki na rin siya. And uh, tignan nyo yung pinakaloob. So itataas ko lang muna. Ayan, so yan po yung pinakaloob niya. And kung makikita nyo nga po, talagang makapal-kapal din yung uh, pagkain na to.
Sheesh. Mm-mm.
Ay, Silvana.
Tama. Ano to? What's this? Nutricara? Ay, cookies. Mga pastillas and all. Vitamin C. Taas yun. May mga ano sila.
Ano niya?
Baka. Opo. Yeah. Mega center lang to, guys. Easy.
Matcha, strawberry.
Gusto mo po ba? Mura na yan. Actually po.
Ano magkano siya?
Try natin. You like?
one fifty.
Yun.
Yun na lang binili ko kasi mga seventy pesos.
Pwede naman po. Ay, gourmet to oh. Ma, here. Gourmet.
Ay, gar. May honey ako, anak.
Kasi nga. Honey?
May honey ako ngayon.
Ah, honey. Choco fudge. Maganda din po yung honey. Kaso, organic. Ano to? Garlic rice. Uh, rice coffee?
Halika, meron pa sa kabila.
Bakit? Pakita ko kailangan. Ano yung mga nandito? Ay, mabagay sa'yo po yan.
Ganda na.
Yeah. Mm-mm.
five fifty.
five fifty?
No, ha?
Pwede po. Uy, ito mo. Ay, kaso ayaw mo naman ganyan. So, ay no. Ay, may gano'n ka na po eh. Mama. <laughs>
Ganyan anak, ganyan mga kanong mga matatanda nung araw.
Si Inang.
Inang pili.
Naalala ko nga ba si Inang?
<laughs>
Hindi po si Inang. Ay, mama, ganun no.
Ha?
Parang gusto ko nun. There.
Ganda oh. Ay, wala na yun.
<laughs>
Ay, ang cute.
Ang cute ng ano.
<laughs> Ang cute dito no.
Asan po?
Parcel. Meron na ako eh.
Pwede. Pang one. Mama, tignan mo.
Magkano? seventy-five lang? Totoo ba?
Pangit yun. Yeah.
seventy-five lang to?
Ang porma mo ba? Sis. Mga bracelets. Po nilagay sa...
Cellphone. Ay, ng ano.
Ha? Ano daw?
Anak, sinend ko sa'yo.
Ano?
Tatandaan mo, nag-send ako sa'yo ng ganyan. Lagyan na ng ano.
Mama, hindi... Hindi po lalagyan ng cellphone yan. <laughs> Ay, no.
Ay, ang cute.
Mama.
Jason, ang ganda oh.
Yeah, ang ganda nga.
Ay, ang ganda.
Mm-mm.
Ay, one fifty ko mahal.
Pwede rin.
Ay, ito oh. Panlala.
A D Wise. Rizal Nueva Ecija. Kanya Sunday Ranto. San Hishi.
Ay, no.
Ano?
Nakakatuwang kainin.
Saging? Yo, kind of.